So, ayan po. Pasensya na po, hindi ko alam na na ano pa pala, na stop. So, ayan po mga kaguro yung ating bulletin board. Ulitin ko po. Kasi kanina po, parang na-post po siya mga kaguro. So, ayan. Ito po yung ating table. Lalagyan po natin siya ng sapin na kagaya po doon ni Ma'am Janice na parang kulay din po ng table. Ayan. So, ito, ito po yung ating mga... Ulitin ko po pagpakita kasi parang na-post ko po mga kaguro. So, ito po yung ating DepEd Vision. And ito naman po yung ating DepEd Mission po mga kaguro. And meron po tayong nakalagay doon core values. Ayan. So, dito naman po yung kabilang door. Bali, dalawang pinto po yung aming classroom. Ito yung kabilang door po. Ito naman po yung cabinet ni Ma'am Janice. Ayan. Ito naman po yung nakalagay sa itaas ng cabinet namin. Ayan, nakalagay dito, igalang ko ang aking guro sa bawat oras. Itataas ko ang aking kamay kung nais kong tumayo o magsalita. Ayan po. So, ito po ay pina, nilagay namin dito para mabasa at matanda ng mga bata kung ano yung dapat nilang gawin dito sa loob ng sa loob ng room kapag oras po ng klase. May nakalagay din po dito, ako ay lalakad ng tahimik at marahan. Dito naman po ay panatilihin kong malinis at maayos ang aming silid-aralan. Ako ay laging tutulong sa mga nangangailangan. So, iyon po ay mga good values. Nandito din po nakalagay ang ating igal, gagalang ko ang aking kapwa mag-aaral. And then next naman, iingatan ko ang mga gamit sa paaralan. Gagawin ko ang mga gawain ng hindi naabala ang iba. So yan po ay, pag nababasa po yan ng mga bata ay doon po ay matutunan nila at malalaman kung ano yung mga good values or mga dapat nilang gawin, yung mga mabuting gawain. So dito naman po ay meron po tayong mga national heroes, yung mga bayaning Pilipino. Ayan. So yan po yung mga bayaning Pilipino natin. Nilagay po namin sila para bilang paggalang at pagrespeto sa kanilang mga nagawa noon. Ayan.
So, hindi naman po pinagbawal yan na ilagay po natin dito sa ating room. So, dito naman po mga kaguro sa ibaba ng ating, yan, sa ibaba niyan, andyan po yung, ayan, yung closing prayer. Andito naman po yung panunumpa sa watawat. Ayan po. At meron din po tayong lupang hinirang, kopya ng lupang hinirang. Ayan, nakadikit dyan. At kung meron tayong close prayer, ay ito naman po ang ating opening prayer. Ayan. Meron tayong opening prayer. Ayan. So, ayan po mga kaguro ang ating room. Yan po yung ating room mga kaguro. So, yung mga upuan na yan mga kaguro ay tayo po yung, kaming dalawa ni Ma'am Janice lang dyan ang ano, nagpipintura dahil po ah, masakit man po sa kalooban ay ah, wala po, wala pong pumunta para, wala pong pumunta na parents para tumulong po dito sa paglilinis ng room. So, syempre hindi naman po natin mapilit mga kaguro kung ah, na porsigihin po talaga silang tumulong para sa pagbrigada or para sa kalinisan ng ating paaralan. So, hindi po para po sa paaralan ang mga pagbibrigada po, paglilinis o pagtulong ng magulang, kundi para din po sa ating mga anak, mga kaguro, para meron po silang paaralan na maayos, malinis at uh, magiging ano ang kanilang pag-aaral dahil meron po silang paaralan na malinis, maayos, at kahit simple lamang po ay ano sila, komportable sila sa kanilang pag-aaral. So, ayan po yung aming munting room mga kaguro. So, sa, sa labas po ay, ano, sa labas po mga kaguro ay ah, hindi pa po namin yan nakiskis. Kasi kailangan pong kiskisin mga kaguro yung ating dingding sa labas. Kasi meron siyempre po, one year po natin ginamit at marami na pong mga dumi-dumi. Kaya kailangan pong punasan ng sabon. Lilinisin po natin yan. Kanina po ay nagpunas po ako dyan. Dito po sa loob, pinunasan natin ng basahan na may sabon. Kaya po nawala po yung mga dumi-dumi. So doon po bukas po ay doon naman po yung harapin natin sa labas. Yung mga dingding doon, pupunasan natin ng basahan na may sabon para luminis po at maalis po yung mga dumi-dumi. So ayan po mga kaguro.
So, andito po ako ngayon. So, upo po muna tayo mga kaguro. Andito po ako ngayon mga kaguro. Inantay ko lang po yung mga, mga parents po dahil po nag-chat ako sa kanila kanina pa pong umaga na kung sino po pwedeng tumulong or magbrigada dito. Ah, nandito lamang po ako. Inaantay ko po sila mga kaguro, baka may pumunta. So, ayan si Ma'am, Ma'am Emily. <laughs> Nag-vlog ako, Mel. Si Ma'am Emily. Punta natin si Ma'am Emily. Ayan. So, dito po sa kabilang room, ayan po yung mga parents. Very good ang mga parents ni Ma'am Emily, yung dalawa. Sila din pong dalawa nung nakaraang linggo. No? Friday? Sila din, no? Ayan. Shout out po sa dalawang parents na masisipag. <laughs>
Vlogger si Ma'am.
Uh, parents na.
Vlog, vlogger si Ma'am Eva.
<laughs> Ayan, parents ng grade one. Ano ba section mo, Mel?
Okay.
Oo.
No.
Ayan, parents ng Saint Luke. Si Missus Ang pangalan niyo po?
Reynalyn po.
Ayan, Renaline. Ano, sino po ba yung anak niyo, ah?
Rodrigo. Babe Benedict.
Ah, si Bel Benedict. Si Missus naman po. Ay, sino? Ano pangalan ng anak niyo, Missus?
Sak Matthew po.
Ayan, mother ni Isaac Mateo. Mapalad si Isaac dahil masipag ang kanyang parent, ang kanyang mother. Ayan, thank you po sa inyo. Ako naman po ay nag-antay kung sino yung pupuntang mga parents. <laughs> Hindi ko pa alam kung may pupunta o wala.
Nagano na?
Ha?
Nagano na sila? Nag-comment na sila ng pangalan?
Wala, sin lang. <laughs> Ayan. So, andito may mga kasama. Ah, dahil sa kanila po, kahit may mga anak silang maliliit, ayan, dinala na lang nila yung mga anak nila para makatulong po sila. So, ito po mga kaguro yung ating lilinisin bukas. Ayan. So, medyo marumi po. Kailangan po ng, ayan, kailangan po ng linisin, pupunasan bukas. Dito din po. Oh. Ayan, yung dingding na to. Ang dami po kasi mga sulat-sulat ng lapis. Oh. Kailangan pong punasan mga kaguro. Ayan. So, yun po yung pinuntahan natin mga kaguro ay room po yun ni Ma'am Emily. Inaanak ko rin po mga kaguro. So, ayan po. So, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. So, sana po ay Kahit po bihira lang po ako makapag-vlog, lalong-lalo na po pagka may pasok na po, ay sana po ay nandyan pa rin po kayo mga kaguro. Nandyan pa rin po kayo para suportahan ako, para tulungan po ako mga kaguro at manonood ng aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaguro. Sana po tuloy-tuloy po ninyo akong suportahan at panoorin ang aking mga vlog. At maraming salamat sa mga subscribers. Sana po yung hindi pa po nakapag-subscribe ay isubscribe nyo na po ako please mga kaguro. Thank you, thank you so much and I love you all. God bless and bye-bye.